Ayan, ganito lang po ang pagkabit ng selector ng welding machine. Ayan siya. Ito yung 1 niya. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Ito yung pang 5 niya. 1 single wire lang yan. Bale, single wire. Kagaya dito. Ayan. Ito naman yung 1 niya. 1, 2, 3, 4, 5. Di bale, itong 1, mapupunta yan dito. Dito. Tapos, 2, 3, 4, 5. Sunod-sunod na yan. 2, 3, 4, 5. Pagdating kasi dito sa 6, 7, ito yung pang 7 niya, wala na. Sira na. Jumper na lang yan. Naka-jump ng ganyan. Ayan siya. Ayan ang kanyang pagkabit. At ito ang kanyang ginawa ko sa kanyang diagram. Ayan. Sundan lang yan at okay na. Ayan, at akin na siyang naikabit lahat at naka open na yan. Nakalagay na yan sa number 1. Ayan. 1. Yan ang kanyang connection. Ayan, at nakasaksak na sa kuryente. Akin siyang susubukan. Ito. Ito yung kanyang ayan. Ayan siya. Magana na. Ayan siya. Ito yung kanyang kabuuan na. Ayan. At success ang kanyang pagkaka-connect.